Good afternoon, everyone! This is ka Memo Fam! Ayan po, update po tayo ngayon sa ating mga paninda dito. Dati tatlo lang kami, ngayon apat na. Apat na standing. Ayan po, tingnan-tingnan natin dito. Siyempre, mag-umpisa tayo dito sa unang standing. Ayan po, ayan, oh, si Kangi TV. Ayan po. Kasama kami dito. Iisa lang yung negosyo namin. Ayan po, may customer. Tingnan natin yung isda natin. Ayan tayo pinakataas. Ito po, may goldfish tayo ngayon. May mga goldfish tayo. Ito.
Shout out!
Ayan po.
Shout out para bukas. Premiere ko, may last cutter ako, 100.
Yeah!
O, di ba?
Yeah.
Abangan niyo yan.
Ayan po. Ayan o, mga goldfish natin. Lima na lang yung natira. Yung iba na binta na. Ito naman sa baba. May black balloon na molly tayo dito. Ayan po. Mga lyre tail. Ayan po, black balloon. Mga black balloon. Ayan po. At hindi mamatay-matay at hindi mawawala na glowfish tetra. <laughs> Ayan. Dalawa na lang yung natira natin, ha. Ibenta na natin kanina. So, sa baba naman, may mga platy swordtail po tayo. Po. Mga platy swordtail pa yan, no? Tapos may gapi naman dito. Gapi natin. Gapi, gapi fish, gapi fish. And meron din tayong mga molly fish. Hindi siya balon pero molly. Molly pa rin. <laughs> Nako. At dito naman sa baba ang mga koi fish. Ayan po.
Yeah, what's up? What up na guys?
Yan po, mga koi fish natin.
What is pagkakataon?
Mga koi fish natin yan. Mga iba't ibang klaseng koi fish. Ayan po, tingnan natin yung may malaking koi fish dito si ano, Kangi natin pa. Ito sa baba, yung mga plants natin. Ayan po, sa baba yun.
Shout out sa mga mamangitay isda na.
Yan. Ayan po, tingnan natin yun.
Asa na mo?
Ayan po, shout out. Ayan po, yung mga isda ni Kangi TV dito. Ito yung mga koi fish niya. Ayan po.
Tinignan niyo yung isda ko, guys. Tingnan ko rin yung isda ni Kamimo.
<laughs> Eee, nako.
Ito yung isda ni Kamimo, guys. Oh.
Ayan po, ganda-ganda yung mga koi na malaki na. At meron din siyang dito mga glowfish. Mga glowfish tetra.
Platy swordtail. Ayan po, pangmasa.
Ah, surtel?
Platy swordtail pangmasa. At meron din ditong ano, balon. Oh.
Para pang last cutter.
Balloon fish. Op, op, may last chatter tayo ha sa ating premiere bukas. Oh, mamaya day. <laughs> Mamaya na pala. Minsan na lang magpa-last chatter at sponsor pa. <laughs> Salamat po sa nag-sponsor. Meron din ditong angel fish.
Sabi ni Mugos kanina.
Oh, yes. Yan po. Ito yung pangalawang estante. Punta naman tayo dito sa pangatlong estante. Ayan po, may customer po.
Ano mo gikan mo boss?
Po, ay, shout out po tayo dyan.
Tingnan ng Angel Birds. Ikaw puto ba?
Shout out mi sa among customer rin nga basta bumalik ron.
<laughs>
Binta lang isa.
Ay, wow.
Ako kas binta bilin.
Guppies.
Malayang isda ko.
Mga guppies.
Kaya ako lang yung gisikwinta.
Mga swordtail. Bird, shout out, bird.
Ah, na.
<laughs>
Ah, na.
Uy, ang ganda nito. Feeder. Feeder guppies.
Red eye na siya. 100 mo ka
Feeder, oh, mga feeder. 100 bawat supot nito. 100. <laughs> Ah, may mga pagkain din, binta.
Quality mo ka, boards.
Oh.
Mga 100 na.
Mga guppies. Mga guppies naman dito. Guppies.
Income na. Kwinta pesos.
Income na.
Bangyo na ako kay kwinta libilin.
Ayan po. Uy, meron pa rin dito. Glowfish pa rin, oh. Ah, glowfish tetra. Ah, glowfish. Ayan po, ito yung pang-apat na estante. Meron din dito yung mga balon. Ayan po, mga balloon fish. Ayan po. Balloon fish. Ayan po. May bumili lang kanina. Oh, mga molly balloon, lemon head ninja. Meron din tayong platinum. Ay marble din. Ayan po. Oh. Lah. Parang ano ba? Laki ng tiyan. Oh. Laki ng tiyan. Oh. Oh. Ito ah. Grabe. Mga balon mulis to. Balon mulis.
Meron din tayong angel fish. Ayan, mga angel fish natin. Angel fish. Koi fish, ano, butterfly. Butterfly. Butterfly koi fish. Yan. Butterfly koi fish. Ay, nako. Oy, koi, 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 koi.
Sabi mo, bibili daw siya ng goldfish.
At nandito na tayo, oh. Ito po yung pinakadabis sa mga isda. Tawag po nito, chubby. Yan po, yan oh, gumagalaw yan. Yan po yung mga pagkain nila. Ito yung pinakataas na protina. Pag laging kumakain yung isda mo dito, mabilis lumaki. Oh. Yan, gumagalaw. Oh. Galaw-galaw pag may time. Parang nagsasayaw lang ba? Oh. Ayan po. Yan po yung chubby. Chubby Flix. Chubby lang. Kung makikita to sa may kanal, may sapa. The best yan sa mga isda. Alam ng mga fish keeper dyan. Alam nila. Ang bilis kasi lumaki pag ito yung ano, pinapakain. Kaya lang medyo may kamahalan to pag bumili ka. May lugar na mas madaming ganitong swerte sila. Kasi madaming ano, daming pagkain na ganito. Yan. Yan po yung lugar namin, no? Ito yung mga may-ari dyan, no? Yung mga may-ari. Tayo isa. Ito, sila po yung mga may-ari nito, yung dalawang stante dito. Apat na kami, oh. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ito yung panghuli. Oh, medyo pangit ang panahon ngayon. Laging nag-uulan-ulan. Sana hindi ano, umulan ngayon. Yan, sa mga mahiligon ng fish, ano? Mga mahiligon lang ng fish. Dito lang kayo bumili sa Bayang Galas, Dipolog City.
Ako. Shout out sa akong dalawang customer ko dyan. Shout out! <laughs> Ayan, isa sila. Ayan. Ito po yung ating Green Raptor. Ayan po. Premier na pala ni Kangi. Okay, hapit na. Kunting sundot na lang. Ito yung mga palayan. Palayan. Malapit na. Namumunga na lahat. Oh. Ayan po. Ayan, oh. Wow, ang lapad. Ang lawak. Ang gandang ano ngayon. Oh. Wow, napakaganda. Oh, ang ganda-ganda tingnan. Dito walang ano, hindi makulimlim, pero doon sa kabila. Wow, okay. Hanggang dito na lang po ang aking video. At maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you, thank you.